Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 29 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si Santa Marta. Kamusta? Si Santa Marta ay isang santo sa Katolikong simbahan na kilala sa kanyang papel sa Bagong Tipan. Siya ang kapatid na babae ni Maria ng Betania at Lazaro na binuhay muli ni Jesus mula sa mga patay. Ang mga ulat sa Biblia ay naglalarawan kay Marta bilang isang babae ng malaking pananampalataya at dedikasyon sa paglilingkod. Sa Ebanghelyo ni Lucas, tinanggap ni Marta si Jesus sa kanyang tahanan at nag-aalala sa mga gawaing bahay habang ang kanyang kapatid na si Maria ay nakikinig kay Jesus. Nang humiling si Marta kay Jesus na utusan si Maria na tumulong sa kanya, sumagot si Jesus na pinili ni Maria ang pinakamahusay na bahagi sa pakikinig sa kanyang salita. Sa Ebanghelyo ni Juan, ipinakita ni Marta ang malaking pananampalataya kapag namatay ang kanyang kapatid na si Lazaro. Pumunta siya kay Jesus at ipahayag ang kanyang pananampalataya sa kanya bago niya buhayin si Lazaro mula sa mga patay. Ang may matibay at aktibong pananampalatayang ito ay ginagawang modelo si Marta sa serbisyo at buhay na pananampalataya. Ayon sa tradisyon, matapos ang muling pagkabuhay ni Jesus, tumakas sina Marta, Maria, at Lazaro mula sa pag-uusig sa Judea at nanirahan sa Provence, France, kung saan ipinagpatuloy ni Marta ang pangangaral at paglilingkod sa Kristiyanong komunidad hanggang sa kanyang kamatayan. Narito ang isang panalangin na nakatuon kay Santa Marta. O Santa Marta, ikaw na tumanggap kay Jesus sa iyong tahanan na may matinding pananampalataya at dedikasyon, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Tulungan mo kaming sundan ang iyong halimbawa ng mapagbigay na serbisyo at matibay na pananampalataya. Pagkalooban mo kami ng biyaya na makita si Kristo sa aming mga kapatid at maglingkod sa kanila ng may pagmamahal at malasakit. Santa Marta, ipanalangin mo kami at gabayan mo kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.